Alam mo ba kung ano ang tunay na nagpapamisa sa'yo ng sobra ng taong iniwan ka? Hindi ito pagmamakaawa. Hindi ito pagpo-post ng malulungkot na bagay online. Hindi rin ito pagpapaselos. Iisa lang ang bagay na ginagawa mo pagkatapos nilang umalis. At kapag ginawa mo yon, may kakaibang nangyayari. Naiisip ka nila bigla. Sinacheck nila ang social media mo. Minsan pa nga bumabalik sila at nagtatanong, "Pwede ba tayong mag-usap?" Pero eto ang pinakamaganda. Pag na-realize nila kung ano ang nawala sa kanila, hindi mo na yon pakialam kasi masyado ka nang busy sa pagiging best version ng sarili mo. Kaya hayaan mo, ipapakita ko sa iyo ang eksaktong gagawin mo. At maniwala ka. Binabago nito ang lahat. Ito ang una mong move at ito rin ang pinakamahirap. Maglaho ka. Hindi para sa atensyon, hindi para magpa-games. Talagang mawawala ka sa buhay nila. Walang text, walang tawag, walang comment sa posts nila, walang panunood ng stories, walang tanong sa mutual friends, wala. As in kompletong katahimikan. Alam ko ang iniisip mo, pero hindi ba nila ako makakalimutan? Hindi. Ang kabaligtaran ng nangyayari. Kapag palagi kang nandyan, laging available, laging nagche-check, nagiging normal ka, parang hangin. Walang iniisip ang tao tungkol sa hangin dahil nandyan lang palagi. Pero kapag naglaho ka, kapag bigla kang nawala, doon nagigising ang utak nila. Maiisip nila, nasaan siya? Bakit hindi siya nagte-text? Bakit hindi niya pinapanood ang stories ko? Mas nagiging malakas ang pagkawala mo kaysa sa presensya mo noon. Isipin mo to, kapag may laruan ka at araw-araw mo tong nilalaro, hindi mo masyadong iniisip. Pero kapag inalis yun sa'yo, bigla yun ang iniisip mo lagi. Ikaw ang laruan na yon. Pero eto ang sikreto. Hindi ka naglalaho para lokohin sila, naglalaho ka para ayusin ang sarili mo. Para mag-focus sa'yo, dahil kahit bumalik sila o hindi, magiging okay ka. At yung energy na yon, yan ang dahilan kung bakit sila nagsisisi. Dito naman karamihan nagkakamali ng malala. Naglalaho nga sila sa buhay ng tao, pero hindi sila tumitigil kakakwento tungkol sa kanila sa lahat. Kinukwento nila sa kaibigan lahat ng detalye. Nagpo-post ng malulungkot na quotes. Paulit-ulit na pinag-uusapan kung ano ang nangyari, tama na yon. Sa tuwing kinakausap mo tungkol sa kanila, binibigyan mo sila ng kapangyarihan. Buhay pa sila sa utak mo na stuck ka. At guess what? Dumadating din ang balita sa kanila. Sinasabi ng mutual friend, "Oo, malungkot pa rin siya. Lagi ka niyang pinag-uusapan." Ano ang maiisip nila? Ayos, nagmamalasakit pa rin siya. Hindi pa siya over sa akin. Hawak ko pa rin siya kung gusto ko siyang balikan. Ipinakita mo lang na pwede ka nilang tratuhin ng masama at nandyan ka pa rin naghihintay. Huwag ganon. Ganito ang ginagawa ng malalakas na tao. May magtanong tungkol sa nangyari? Sabi mo lang, "May iba na akong pinagkakaabalahan ngayon."
Yun lang, may magbukas ng topic, palitan mo ang usapan, may gusto ng drama, ngitian mo at sabihin, "Ayos lang, moving forward na ako," maikli, kalma, tapos, walang paliwanag, walang paglalabas ng sama ng loob, walang pagbibigay ng espasyo para sa kanila sa mga usapan mo. Kapag narinig ng taong yon na hindi mo sila pinag-uusapan, hindi ka nagpo-post tungkol sa kanila, hindi ka bumabagsak dahil wala sila, may nagki-click sa utak nila. "Teka, okay na siya, naka-move on na siya, ako ba ang nagkamali?" Doon nagsisimula ang pagsisisi. Ngayon dito nagiging interesting. Habang wala sila, habang hindi mo sila kinakausap at hindi mo sila binabanggit, may gagawin kang makapangyarihan. Magle-level up ka. Gagaling ka. Hindi para sa kanila, para sa sarili mo. Mag-ehersisyo ka. Matututo ng bagong bagay. Susubukan yung hobby na gusto mo talagang simulan. Makakasama mo yung mga taong totoong nagpapahalaga sa'yo. Aayusin mo ang mga bagay tungkol sa sarili mo na hindi mo gusto dati. Palalakasin mo ang kumpiyansa mo. Mas madalas kang ngingiti, tatawa at magiging taong matagal mo nang gustong maging. At ito ang magic, napapansin ng mga tao. Napapansin ng kaibigan mo. Mas masaya ka, mas malakas, mas confident. At eventually, napapansin din ng taong umalis sa'yo. Baka makita nila ang picture mo na ang ganda-ganda mo. Baka may magsabi sa kanilang ang galing-galing na ng takbo ng buhay mo. Baka magkita kayo bigla at hindi sila makapaniwala kung gaano ka kaganda o kagwapo ngayon. At maiisip nila, "Oh no, hindi dapat ganito. Dapat malungkot sila. Dapat naghihintay sila." Pero hindi, nagta-thrive ka, nag-glow ka, mas masaya ka kaysa nung kasama mo sila. Doon sila tinatamaan ng malakas. Dahil nare-realize nila ang nakakatakot na truth, hindi mo na sila kailangan. Akala nila wasak ka. Akala nila naghihintay ka. Akala nila pwede silang bumalik anytime at tatanggapin mo sila. Pero hindi. Nag-move on ka. Lumago ka. Mas gumanda ka bilang tao. At ngayon sila ang nawawala. Ngayon ito ang susunod na mangyayari at kailangan handa ka. Pag dumaan ang panahon, pag naglaho ka, pag tumigil ka sa pag-uusap tungkol sa kanila, pag nakita nilang ang ganda ng buhay mo, nang wala sila, magre-reach out sila. Baka random text, "Hey, kamusta ka?" Baka like sa luma mong picture. Baka comment. Baka message na "Miss kita," ang tawag dito breadcrumbs. Maliit na piraso ng atensyon na tinitira nila para makita kung tatakbo ka pabalik. At ito ang pinakamalaking test. Dito, maraming bumabagsak, nagpapanik sa tuwa. "OMG, nag-text sila. Miss nila ako, gusto nila akong balikan."
At agad-agad silang nagre-reply, available ulit, excited ulit, at boom, wala na naman ang power mo. Iisipin nila, ayos, akin pa rin siya, hindi siya aalis, pwede pa akong magbagal. Huwag ganon. Kapag nag-text sila ng random late night, miss kita, may dalawang option ka. Option 1, hindi ka magre-reply. Seen lang. Ipapaalam mong hindi na effective ang breadcrumbs nila. Option 2, kung mag-reply ka man, maikli at walang emosyon. I'm good, thanks. Yun lang. Walang balik tanong, walang mahabang usapan, walang excitement. Kalma ka, hindi ka apektado. Busy ka sa buhay mo. Dahil eto ang totoo, kung gusto ka talaga nilang balikan, kung nagsisisi talaga sila, hindi sila magpapadala ng tamad na, hey, mag-e-effort sila, magsosorry, magpapaliwanag, magpapakita ng totoong intensyon. Ang breadcrumbs ay para sa mga kalapati at hindi ka kalapati. Alam mo ang worth mo. Ito ang final step at pinakamahalaga. Mabuhay ka na parang panalo ka na, hindi parang may kailangan kang patunayan, hindi parang hinihintay mo silang bumalik, hindi parang kulang ka, mabuhay ka na parang kompleto ka, dahil totoo namang kompleto ka. May sarili ka, may future ka, may mga taong nagmamahal sa'yo, may mga pangarap ka, at may buong buhay sa harap mo. Ang pag-alis ng isang tao, hindi nun binabago lahat ng yon. Pag nabubuhay ka na parang panalo ka na, nakikita ng mga tao. Nararamdaman nila, parang ilaw na nanggagaling sa loob mo. Hindi ka desperado, hindi ka needy, hindi ka naghihintay na piliin ka ng kung sino man. Pinili mo na ang sarili mo. At yan ang nagiging dahilan kung bakit sobra silang nagsisisi. Nakikita nilang masaya ka, confident, nabubuhay ng maganda, at maiisip nila, hawak ko dati itong taong to. Loyal, maalaga, mabait, at pinitawan ko. Anong iniisip ko? Pero pag na-realize nila yon, huli na. Masyado ka nang malayo, mas magagandang tao ang kasama mo, mas malalaking bagay ang focus mo, mas mahal mo na ang sariling buhay mo. Nagkaroon sila ng chance at sinayang nila. Ito ang truth na hindi sinasabi ng iba. Honest ako, kapag ginawa mo lahat to, naglaho ka, nag-level up ka, tumigil ka sa pag-care, may mangyayari. Baka bumalik sila, sobrang nagsisisi, humihingi ng second chance. Pero ito ang plot twist, baka hindi mo na sila gusto. Dahil habang wala sila, na-realize mo ang importante. Mas mabuti ka nang wala sila. Mas masaya ka, mas malakas, mas confident, mas peaceful ang buhay mo. At ang taong naging ikaw habang wala sila, hindi na kailangan niyang bumalik.
Yan ang totoong panalo. Hindi ang pagsisihin sila, hindi ang paghigantihan sila, hindi ang pagpilit na bumalik sila sa'yo. Ang tunay na panalo ay maging sobrang ganda ng buhay mo. Sobrang kompleto, sobrang masaya. Na kahit bumalik sila o hindi, wala na yung importansya. Panalo ka pa rin. Pag bumalik sila, ikaw ang pipili kung worth pa ba sila. Pag hindi sila bumalik, panalo ka pa rin dahil ang taas ng level ng buhay mo. Kaya ito ang gawin mo ngayon, ngayon mismo. Pumili ka ng isang step, kahit isa lang. Baka ngayon ka mag-silent mode, walang checking ng social media nila, walang texts, baka tumigil ka ng magkwento tungkol sa kanila. Baka simulan mo nang ayusin ang sarili mo, mag-gym, gumawa ng project, subukan ang bagong bagay. Gawin mo minsan, ulitin mo bukas, at sa next day. Hanggang sa hindi mo namamalayan, linggo na ang nakalipas, tapos buwan. Tapos paglingon mo, hindi ka na yung dating ikaw. Mas maganda ka, mas malakas ka. At yung taong umalis sa'yo, makikita nila, mararamdaman nila, at magsisisi sila. Pero ikaw, masyado ka ng amazing para pansinin pa yon. Kung nakatulong tong video sa'yo, pindutin mo yung subscribe button, isang click lang. Dahil next week, ipapakita ko sa'yo kung ano mismo ang sasabihin mo kapag bumalik sila nagmamakaawa. At maniwala ka, gusto mong mapanood yon, kaya mo to. Ipakita mo sa kanila kung ano ang nawala nila.